Guys, good morning. Ito, flex ko lang yung mga ligaw na siling labuyo. Yan, marami na siyang bunga. Yan. Ayun pa yung isa. Ligaw na siling labuyo. Yan po, nandyan lang sa gilid lang ng riprap. Ayun pa. Oh. Yan. Kusa lang siyang tumubo. Yan guys. Oh. Daming hinog. Ito pa. Punong-puno na ng bunga. Mga ligaw na siling labuyo. Yan lang guys. Thank you.